Mga idol at kabayan, pinakabagong nuclear attack submarine ng China lumubog. Pilit mang itinatago ng China ang isa sa maituturing na pinakamalaking kahihiyan sa kanilang militar sa kasalukuyan. Nabisto pa rin sila ng mga Amerikano ang nakababahala mga kabayan, kasama ang mga nuclear rods at fuel. Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard matagumpay na nagsagawa ng rotation at resupply mission sa Ayungin Shoal sa kabila ng walong mga barko ng China ang naroroon sa lugar. Barko ng Philippine Coast Guard gumuhit sa karagatan ng West Philippine Sea. Nagsagawa ng maritime patrol ang B R P Cape Engaño sa Escoda Shoal. Walang nagawa ang mga barko ng China. Senator Migz Zubiri gusto ring manatili ang Typhoon missile ng Amerika sa Pilipinas hanggat patuloy tayong hinaharas ng China. Sang-ayon ba kayo dito mga kabayan?
Ako sa aking pananaw, personal na opinion, dapat talaga manatili siya dito habang hinaharas pa tayo sa West Philippine Sea. <clears throat> Habang lumalapit ng lumalapit ang China sa mainland Philippines.
Nako po, pinakabagong nuclear-powered attack submarine ng China lumubog ayon sa impormasyong isiniwalat ng mga opisyal sa depensa ng Amerika ng isa sa pinakabagong gawang nuclear-powered attack submarine ng China ay lumubog sa isang shipyard nito malapit sa Wuhan. Ito ay isang malaking kahihiyan para sa China, lalo't mas pinapalawak pa nito ang kanilang kakayahan sa militar. Nangyari ang paglubog ng submarine ng China noong kalagitnaan ng buwan ng Mayo at Hunyo taong kasalukuyan. Makikita sa larawan na kuha ng satellite ang pagdagsa ng mga floating crane ng China na binubuhat nito ang isang submarine. Hindi natukoy ng mga opisyal ng Amerika kung ano ang dahilan ng paglubog ng nasabing submarino ng China. Ang nakababahala lamang mga kabayan dahil posibleng lumubog ito na naglalaman ng nuclear fuel. Isa ngayon sa mga tinitingnan ng mga eksperto ay ang training standards at kalidad ng mga kagamitan ng People's Liberation Army Navy. Posibleng ang ginagawang pagpapasikat ng China ng kanilang mga puwersa ngayon sa South China Sea, sa West Philippine Sea, sa East China Sea at maging sa Philippine Sea ay upang pagtakpan ang nangyaring insidente. Good news mga kabayan, tagumpay na nakapag-supply at nagkaroon din ng troop rotation ang Pilipinas sa B R P Sierra Madre L S fifty-seven kahapon, ikadalawamput anim ng Setyembre taong kasalukuyan. Katuwang ng Armed Forces of the Philippines ang Philippine Coast Guard sa nasabing misyon. Ayon sa Armed Forces, walong mga barko ng China ang namataan sa paligid, ngunit hindi ito naging hadlang sa resupply mission na ikinasa ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Ayon sa nakuhang datos ng mga observer, anim na China Coast Guard, dalawang Chinese Maritime Militia ang nasa loob at paligid ng Ayungin Shoal. Gamit ang Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard ang M V Lapu-Lapu sa nasabing operasyon. Yan ang sinasabi natin mga kabayan, kapag nakita ng China na lalaban tayo, sila na mismo ang didistansya. Hindi lamang yan mga kabayan, nagsagawa din ng Maritime Patrol ang isa sa barko ng Philippine Coast Guard sa Sabina o Escoda Shoal. Nag-iwan ng guhit ang B R P Cape Engaño M R R V four four one one sa West Philippine Sea upang ipakita sa China na hindi sa kanila at hindi nila kontrolado ang Sabina o Escoda Shoal. Tumiming naman ang bagong pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Junior sa kanyang talumpati sa ika-animnapu't tatlong anibersaryo ng Philippine Constitution Association. Ayon sa Pangulo, tuloy-tuloy na igigiit ng Pilipinas ang mga karapatan nito at ang integridad ng mga teritoryo ng bansa sa West Philippine Sea.
Response has been neither passive nor reactionary, but forward-looking. Closer to home, rising maritime tensions in the West Philippine Sea have raised fears of greater conflict. Yet we continue to assert our sovereignty and jurisdiction to protect the integrity of our national territory. We continue to engage in regular consultations and dialogue with all parties to manage that situation in the West Philippine Sea, while developing more avenues for communication and cooperation. Congress is also working on the passage of several pieces of legislation, including the Maritime Zones Bill, and this clarifies the geographical extent of our maritime domain and the Archipelagic Sea Lanes, or A S L Bill, that seeks to establish A S Ls in our archipelagic waters and in the adjacent territorial sea.
Sa ibang balita naman, kung si Senador Migz Zubiri lang ang masusunod, hinding-hindi nito aalisin ang mid-range missile system ng Amerika na nasa Pilipinas ngayon. Hanggat hindi tumitino ang China, dapat ito ay mananatili sa ating bansa.
April, um, ginamit sa Balikatan and um, sabi ni um, A F P Chief of Staff Brawner, gusto niya sana permanente na dito, and then si Defense Secretary Gilbert Teodoro sabi, neither confirm nor deny if those uh, if that missile launcher would be here indefinitely. Sir, sa inyo, anong tingin niyo dito bilang passionate din, or advocacy rin niyo yung pagpapalakas ng defense posture natin?
Yes. Opo, opo.
Kailangan ba natin yun? Practical and safe po ba na meron tayong um, ganyang missile launcher with China protesting and uh, o, at kailangan ho bang i-disclose kung uh, nandito ba ba talaga yung missile launcher?
Ako sa aking pananaw, personal na opinion, dapat talaga manatili siya dito habang hinaharas pa tayo sa West Philippine Sea. <clears throat> Habang lumalapit ng lumalapit ang China sa mainland Philippines. Uh, recent uh, reports, they were about twenty-five nautical miles from the Philippines dun sa research vessel nila. Illegal po yan. Hindi po sila humingi ng, uh, ng permiso sa ating bansa or at least coordination sa ating uh, officials ng ating bansa. Uh, that could have led to a misencounter. That could have led to a uh, very dangerous situation and tense situation sa West Philippine Sea. Habang ganun ka-provocative ang, ang China, then we welcome all the support.
China.
We welcome all the support. Kasi hindi natin kaya.
Mhm.
Wala nga tayong coconut bomb. Pagkatapos nito, pupunta ako sa A D A, ah, yung defense show sa, sa World Trade.
Dito. World Trade. World Trade.
Titignan natin yung uh, mga iba't ibang armamento na galing sa iba't ibang bansa at siguro maglalaway na naman ako para sa ating Philippine Army, Navy, and Air Force.
Mhm.
At uh, mahihinayan po tayo dyan sa mga makikita natin. So yes, I am in favor of uh, keeping the these uh, medium range uh, defensive weapon systems. Remember, it's a defensive weapon system. It's not an offensive weapon system.
Under the Constitution, Constitution naman natin, pinagbabawal natin ang nuclear weapons. Mm. So definitely, dapat walang nuclear weapons sa ating bansa. That is a prohibition under the Constitution. Pero defensive, protective, uh, dome type systems like the Iron Dome, please, please install them here. Please, let's start investing into that. Nakita po natin yung Iron Dome na nagpo-protect na yun sa Israel, di ba? Sa mga missiles from Hezbollah and uh, Gaza, uh, from the Hamas. So, uh, nakakatulong po protektahan ang kanilang uh, bansa. So, uh, at this point in time, with due respect to our neighbors, China, as long as they do not stop the provocative nature, provocative actions that they are doing in the West Philippine Sea, I am in favor of retaining defensive missile systems in the Philippines as a deterrent for any future uh, provocative action.
Pero sir, dapat ba maging transparent din ng gobyerno natin? Sabihin kung nandito nga yung missile launcher?
Pero actually, Nympha, uh, last budget, di ba, kaya naging issue sa akin yung bukol-bukol dyan sa budget na yan.
Hmm.
Naging issue sa akin dahil naglagay po tayo ng almost twelve billion sa A F P and Coast Guard.
Hmm.
And part of the twelve billion was actually missile systems.
Mhm. Hmm.
Protective missile systems, anti-ship and anti-aircraft missile systems.
Mhm.
So, naghahanda din po yung A F P, pero kulang pa rin. Kasi ang ginastos yata nila yung mga four billion. Ilan pong missile systems ang mabibili niyan if you convert it into dollars. So, um, whatever help our assistance, our allies can give us, why not? For example, Japan gave us radar systems to detect uh, uh, this type of intrusion. So, you don't hear angry, angry voices from any sector about these radar systems. But radar systems is not enough. Nakita po natin, papasok na. Eh, anong gagawin natin? Dadasal na lang tayo. Hindi naman pwede yun, di ba? Mm. Kailangan nakikita natin, papasok na, di depensa natin ang sarili natin. So, yan ang importante.
Laban Pinas.